Mga katenas, panoorin nyo ang video ito kung paano mag-pick up ng itlog si Tenas Ray Rice sa Batangas, okay? Araw ng Sabado ngayon ay magpipick up tayo ng itlog sa farm. Ayan po, nandito tayo ngayon sa Express Toll, Batangas City. Ayan po, galing po kami ng Maynila. Papunta tayo ng Batangas. In just 1.5 hour ay mararating natin ang poultry. Ayan po, samahan nyo kami guys. Ayan, nandito na tayo ngayon.
Tara, samahan nyo kami. Titingnan natin yung mga itlog dito. Tara, let's go. So guys, ito, napansin ninyo, ito yung kukunin natin. Ang tawag dito ay assorted matanda. Okay? Assorted matanda, ibig sabihin yan, ang kukunin natin ay yung matandang manok. So, karaniwan, ang sinasabi na matandang manok, medyo manipis na po yung shell niya. So, pag matandang manok, so karamihan dito ay makukuha natin ay medium, large, XL, and jumbo. Ano po? So, yan po, assorted, matanda. Kaya kukunin natin. Nandiyan pa sa taas. So, mga 500 trays po dito sa mga assorted bata, sa assorted matanda. Ano? So guys, tara, akyat tayo sa taas. Yan. Ito nga pala yung kaibigan nating farm boy. Ano, nabagsik po yan. So, tingnan mo yung mga manok. Ang sisipag nilang mangitlog. Oh, pansinin yan, sisipag nilang mangitlog. So, ang pulot niyan, yun sa ngayong 10. So, hintayin natin sila. So, pansinin nyo, ito ay assorted, matanda rin. So, yung karaniwan ng mga matatandang manok ay nangingitlog ng mga malalaki. So, yung mga assorted bata naman, yung mga bagong nangingitlog. So, kaya yung mga shell ng assorted bata ay medyo makapal. Ano po? So, madaling makapal ang shell niya. Ito naman ay mga assorted matanda. So, mapapansin natin, madali siyang mabasag. Gawa ng napakanipis po ng balat niya. Okay? So, yan po ay pulot kanina. And then ito ay kahapon ay pulot kahapon, ha? So, ayan, kukunin natin lahat yan. Napansin nyo ay walang itlog dito. So, kung ano po yung slot natin ngayong araw na to, yun po ang makukuha natin. Kaya nakakasiguro kayo na ang naibibigay naming itlog sa inyo ay malinis, presko, yan, laging bago yan. Saka malalaki. Ano po? Affordable price lang po yan. Dito lang yan sa kay Tenants Ray Rice.
Yan guys, tingnan natin kung paano sila magpakain ng mga manok. Ayan, ang tawag dyan ay feeder. So, mga almost mga 3 sacks na pakain ng manok ang ilalagay dyan. So, ayan, tingnan natin. Para sakali ay mayroon kayong mga kaunting kaalaman kung paano sila magpakain sa automatic feeder. Okay? Tara, silipin natin.
So ayan guys, magpapakain na ng manok. So ayan, tingnan natin kung paano sila ang style ng pagpapakain ng manok na may automatic feeder. Ayan po. Yan, ang tawag dyan ay feeder. So ina-assemble na po. Ayan, parang release ng train. So madali pong itulak yan. So ayan. Ang napapansin ninyo ay mayroon silang mga parang mga tubo. Ayan, sineset up. Ayan. Bawat layer nalagyan. So ayan. So itutulak lang po yan para tuloy-tuloy po ang pagpapakain ng manok. So napakadali po sa mga farm boy na magpakain ng kanilang mga manok. So ayan. Ganitong sitwasyon ay talaga namang napakalaki ng kapital ang gagastusin natin dito sa pasimula pa lang sa pagpapagawa ng building sa lupa ay talaga pong malaki ang magagastos natin. So sa mga nagbabalak na mag-poultry o magtayo ng kanilang mga negosyo ay malaking pong halaga ang magagastos dyan. Ayan po. So kinakailangan natin na talaga namang inspirasyon ang mga ganitong may-ari ng farm, ano? So sapagkat kung malaki ang kapital mo, malaki rin ang papasok na income sa inyo. So ayan po. So,
Shoutout sa iyo, Brad. Dahil talaga namang napakasipag mo talaga, no? So, ano naman ang mga maibibigay mong tips sa pag-aalaga ng mga manok?
Dapat panatilihin ano, may tuka yung manok para maraming itlog.
Ayun. Sige, shoutout sa iyo. Maraming maraming salamat.
Mark po.
Mark, ayan si Mark ay ilang taon ka na, gano'n ka nakatagal dito sa farm na
Mahigit 2 taon na po.
Mahigit 2 taon. So shoutout sa iyo ka Brad dahil sa kasipagan mo at dahil sa pananatili mo dito sa farm ay
umaasa at patuloy na nagbibigay inspirasyon sa mga katulad mong nag-aalaga dito sa farm. Okay? Maraming maraming salamat po sa panonood and God bless you all.